Sumasahimpapawid mula sa Maynila.
Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
FEBC 702 DZAS.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Ang tamang oras, alas 6:33 ng umaga.
Mula sa FEBC Radio, narito ang bagong araw. Tunghayan ang mga pangyayari sa loob at labas ng bansa, pagkat bawat bagong araw ay isang bagong simula. Bagong araw, bagong balita. Narito ang iyong tagapagbalita.
Magandang umaga, araw tayo ng Lunes, 24 ng Mayo, taong 2021 para sa Bagong Araw. Ito si Heidi Bernardo Sampang.
Bagong araw, bagong balita.
Pangunahin sa mga balita ngayon, higit 3,000 na italang karagdagang kaso ng COVID sa bansa kahapon, ngunit ilang datos hindi naisama ng DOH. Bilang ng mga nabakunahan sa bansa, umabot na sa mahigit 4 na milyon. At Iloilo City inilagay sa MECQ simula kahapon, MECQ sa Apayao, Cagayan at Benguet pinalawig. Ngayon sa detalye ng mga balita.
COVID-19 Watch!
Update muna sa ating COVID cases. Nakapagtala kahapon ang Department of Health ng higit 6,000 individual sa buong bansa na nakarecover sa COVID-19. Sa datos ng DOH, nasa 6,756 ang nadagdag sa mga gumaling, dahilan kaya sumpa na ito sa 1,109,226. Nakapagtala rin ng 3,083 na nadagdagang kaso ng COVID-19, kaya ang kabuuang bilang ng aktibong kaso ay 50,635. 58 naman ang nadagdag sa mga nasawi, kung saan ang kabuuang bilang nito ay nasa 19,951 na. Ang kabuuang bilang naman ng mga kumpirmadong kaso ay pumalo na sa 1,179,812, habang 95.1% sa bilang ng active cases ay pawang mga mild at asymptomatic kaso. Ayon pa sa DOH, ang mababang kaso kahapon ay dulot ng isinagawang update sa digital platform na COVID Kaya, kung saan may ilang datos na hindi naisama sa kasalukuyang case bulletin, pero ito ay kasalukuyang inayos ng COVID Kaya Technical Team.
COVID-19 Watch!
Idinepensa ng Octa Research Group ang kanilang panukalang iprioridad ang buong National Capital Region sa rollout ng bakuna. Sinabi ni Professor Guido David ng Octa Research na ibinatay naman nila sa siyensya ang kanilang proposal at para rin ito sa kapakanan ng nakararami. Gayunman, nasa national government pa rin anila ang desisyon hinggil sa distribusyon ng bakuna. Matatandaan na kinwestiyon ng ilang lokal na opisyal ang proposal ng OCTA na ilaan sa NCR ang 70% ng supply ng bakuna sa bansa. Paliwanag ng Octa Research Group, sa ngayon maituturing na epicenter ng COVID-19 ang NCR dahil sa dami ng kaso ng COVID, bilis ng hawahan at dami ng populasyon. Anila, mas madaling masusugpo ang COVID-19 kung tututukan ang epicenter nito.
COVID-19 Watch!
Muling nagpaalala ang DOH sa mga naturukan na ng unang dose ng COVID vaccine na huwag ipagpaliban ang kanilang second dose. Ayon kay Dr. Annalisa Onglim ng DOH Technical Advisory Group, hindi makapagbibigay ng kabuuang proteksyon ang bakuna kung hindi makukumpleto ang dose nito. Nilinaw rin ni Lim na bagamat marami ang hindi nakakapagpaturok ng second dose sa kanilang nakatakdang schedule, ay hindi ibig sabihin na bibigyan ulit sila ng first dose. Ngunit kailangan anya na maihabol agad ang ikalawang dose para matiyak na magiging epektibo ang itinurok na COVID vaccine.
COVID-19 Watch!
Umabot na sa 4,097,425 ang nabakunahan sa buong bansa hanggang nitong Sabado, May 22. Sa kabuang bilang, 3,147,486 ang nakatanggap ng first dose ng bakuna, habang 9,069,939 ang nakakompleto na ng kanilang second dose. Ayon sa National Task Force Against COVID-19, nakapagtala sila ng average na 162,513 jabs kada araw. Naitala ang pinakamataas na daily vaccination rate sa bansa noong Mayo 20 na may 229,769 administered doses. Samantala, sa report ng Bloomberg, pumapangalawa ang Pilipinas sa 10 ASEAN member states pagdating sa dami ng mga bakunang naiturok na. Pang-17 sa 47 bansa sa Asia at pang 37 sa 196 na mga bansa sa buong mundo.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Inilagay sa Modified Enhanced Community Quarantine ang Iloilo habang pinalawig naman ang pagpapatupad nito hanggang May 31, 2021 sa lalawigan ng Apayao, Cagayan at Benguet. Ang paglalagay sa MECQ sa Iloilo City simula kahapon, May 23, hanggang May 31 sa nasabing lungsod ay kasunod ng apila ni Mayor Jerry Treñas sa IATF na gawing mas mahigpit ang quarantine status sa lungsod. Nasa ilalim ng Modified General Community Quarantine ang Iloilo City bago ito mailagay sa MECQ kahapon. Nais ng lokal na pamahalaan na higpitan ang kanilang quarantine status upang mapababa ang kaso ng COVID at hindi mapuno ang kanilang mga ospital. Pinalawig naman ang MECQ sa Apayao, Cagayan at Benguet matapos na irekomenda ng IATF Screening and Validation Committee. Mula noong May 10 ay nasa ilalim na ng MECQ ang nasabing mga lalawigan.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Mahigit 21 billion pesos na dividends ang nai-remit ng Civil Aviation Authority of the Philippines or CAAP sa National Treasury mula 2016 hanggang 2020. Ayon sa CAAP, 20 beses na mas malaki ito kumpara sa 1.3 billion pesos na remittance ng ahensya simula 2008 hanggang 2016. Simula taong 2016, sinabi ng CAAP na atas sa kanila ni Department of Transportation Secretary Arthur Tugade na palagi silang nakapagre-remit ng bilyong pisong halaga kada taon. Sa 25 billion pesos na dividends, 5.4 billion ay noong 2017, 6.2 billion noong 2018, 3.5 billion pesos noong 2019 at 6 na bilyong piso ay noong nakalipas na taong 2020. Ipinagmalaki rin ng CAAP na sa kabila ng COVID pandemic at lubhang apektado ang aviation industry ay nakapag-remit pa rin ito ng 6 na bilyong piso sa pamahalaan.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Nag-abiso sa publiko ang Food and Drug Administration or FDA laban sa paggamit ng 5 herbal oil. Ito ay dahil sa hindi rehistrado sa FDA ang naturang mga produkto. Kabilang dito ang JMS Methyl Salicylate plus Menthol plus Camphor or Superb Scent Oil Extra Hot 25 ml. Pangalawa, ang Methyl Salicylate Camphor plus Menthol plus Herbal Genuine Hot Herbal Scent Oil 30 ml. Pangatlo, ang Super Magson Herbal Oil 60 ml. Pang-apat, ang JMS Aceite de Manzanilla 25 ml. At ang ikalima ay ang Genuine Effective Oil 25 ml. Nabatid na ang mga nabanggit na produkto ng JMS ay mula sa Taboan, Cebu City.
Bagong Araw, Ulat Panahon.
Apektado ng easterlies ang buong bansa, ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa ay bahagyang maulap. Hanggang sa maulap ang papawirin na may kalat-kalat na mga pag-ulan dahil sa easterlies at localized thunderstorms. Ang agwat ng temperatura ay maglalaro mula 26.5 hanggang 34.8 degrees Celsius. Sumikat ang araw kaninang 5:27 at lulubog dakong 6:19 ng gabi.
Abangan sa pagbabalik ng ating balitaan, face-to-face classes di na ibabalik ayon sa CHED. Maranao leaders umapela sa pamahalaan na gawing prioridad ang reconstruction ng Marawi City. At sa palakasan, Nuggets at Celtics bigo sa Game 1 ng NBA Playoffs.
Bagong araw, bagong balita.
Beso, mag-alcohol ka.
Bes, dry na dry na yung kamay ko, kaka-alcohol.
At least patay ang mga germs at virus. Hindi kakalat sa ibang mga gamit o kahit sa kahit anong bagay na hawakan mo yung COVID. Maigi na yung sure tayo, Bes. Hindi naman mahirap gawin, di ba?
Maging responsable, maging ligtas, sarili ay pangalagaan para COVID-19 ay malabanan. We heal as one. Isang paalala mula sa PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito.
Bagong araw, pangunahing balita.
Hindi na ibabalik pa ang traditional na face-to-face classes ayon kay Commission on Higher Education or CHED Chairman Prospero de Vera. Simula ngayon ay gagawing pamantayan ang flexible learning at pinagtibay na rin ng CHED ang polisiya para sa flexible learning sa susunod na academic school year 2021-2022. Sinabi ni De Vera na isa sa naging konsiderasyon sa nasabing polisiya ay dahil sa mga sentimiento ng educational stakeholders sakaling muling magkaroon ng panibagong pandemya. Bukod dito, isa rin anya sa kanilang naging basehan ay ang investment at adjustment sa teknolohiya, training ng mga guro, pati na ang retrofitting ng mga pasilidad upang makapagsagawa lamang ng flexible online classes dahil sa COVID pandemic. Dagdag ni De Vera, dahil sa ipinatutupad na pulisiyang ito ay magpapatupad ang mga unibersidad at mga pribadong paaralan ng flexible learning methods na angkop sa kanilang sitwasyon. Samantala, tinuligsa naman ng isang grupo ng mga kabataan ang naging pasya ng CHED na ipagpatuloy ang implementasyon ng flexible learning sa mga susunod na taon. Giit ni National Union of Students of the Philippines, Jandiel Roperos, na daragdagan lamang ng CHED ang mga problemang pasan ng mga guro at mag-aaral sa ilalim ng new normal. Ayon kay Roperos na kung papayagan ito ng komisyon ay posibleng lalo pang lumala ang pinansyal, mental at emosyonal na problema ng mga mag-aaral. Samantala, iginiit naman ni Kabataan Representative Sara Elago na may mga guro at mag-aaral na nakararanas umano ng matinding stress at anxiety dahil sa online learning.
Bagong araw, pangunahing balita.
Isang programa bilang pag-alala sa mga nasawi at nawawala sa 5 buwang Marawi Siege, 4 na taon na ang nakararaan ang isinagawa sa Makbara Cemetery sa Marawi City kahapon. Sa nasabing programa, nagtipon-tipon ang nasa 10 civil society leaders para alalahanin ang mga nasawi sa 5 buwang giyera, 4 na taon na ang lumipas. Mahigit 300 pa ang hindi pa nakikilalang mga individual ang inilibing sa nasabing sementeryo na nakuha sa main battle area. Pinalitan din ang mga palatandaang kawayan na may nakalagay lamang na code ng konkretong markers. Dumalo rin dito ang nasa 20 pamilya ng mga nawawalang sibilyan kasabay ang paghahayag ng kanilang sentimiento dahil sa mabagal na pagproseso upang makilala ang mga nasawi. Lumahok sila sa isang solidarity prayer. Sa 5 buwang giyera sa Marawi City noong 2017, 168 sundalo, 900 miyembro ng Islamic State-linked militants at maraming sibilyan ang nasawi. Nawasak din ang main commercial district ng lungsod.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Kaugnay nito, umaapila sa national government ang mga leader ng Marawi City at iba pang civil society organizations sa Mindanao na gawing prioridad ang reconstruction ng lungsod 4 na taon nang pasukin ito ng Maute Group. Sa isang statement na nanawagan ang Marawi Advocacy Accompaniment or MAA kay Pangulong Duterte na bilisan ang reconstruction sa lungsod upang sa gayon ay makabalik na sa kani-kanilang bahay ang mga apektadong residente. Anila, makalipas ang 4 na taon, hindi pa rin nakakabalik sa kanilang mga bahay ang mga tagalungsod. Ayon sa MAA, maraming pangako ang sinabi ng pamahalaan, subalit kakaunti lamang sa mga ito ang natupad. Kabilang narito ang pagbibigay ng just compensation sa nawalang kabuhayan at pag-aari ng mga apektadong pamilya. Umaapila rin ang MAA sa pamahalaan na magkaroon ng transparency sa kung saan napunta ang pondo at donasyon para sa lungsod.
COVID-19 Watch!
Aabot sa 1,272 barangay sa bansa na may high population density ang natukoy ng Commission on Population and Development ang matinding tinamaan ng COVID pandemic. Mula September 2020 hanggang April 2021, nasa 1,272 barangays ang may average na 137 COVID cases kumpara sa average na 19 cases sa 20,889 low population density ng mga barangay. Nasa 15,252 communities ang nananatiling COVID-free. Mula sa mga barangay sa buong bansa, ang Barangay 73 sa Caloocan ang may highest density na may populasyon na nasa 19,500 sa loob ng isang ektarya. Ayon kay POPCOM Chief Juan Antonio Perez III, karamihan sa mga residente ay halos walang access sa healthcare facilities. Bukod dito, kulang din sa medical workers at hamon din ang geographic limitations.
COVID-19 Watch!
Nakatakdang magpulong ngayong linggo ang mga alkalde sa Metro Manila para talakayin ang mga iniuulat na pagbebenta ng bakuna o pag-aalok ng slot sa COVID vaccination program. Ayon kay Metro Manila Council Chair at Parañaque City Mayor Edwin Olivarez, ang pagbebenta ng COVID vaccines ay iligal lalo na't binili ng pamahalaan at libre sa lahat ng kwalipikadong mamamayan. Binigyan diin nito na hindi inaprobahan ng FDA ang marketing o pagbebenta ng COVID doses. Nagbabala si Olivarez sa mga mahuhuling magbebenta ng COVID vaccines na pananagutin sila ng buo sa ilalim ng batas.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Sa iba pang dako, niyanig ng magnitude 5.5 na lindol ang Davao Occidental. Ayon sa PHIVOLCS na itala ang lindol dakong 10:02 ng umaga kahapon. Ang epicenter ay nasa 235 kilometers, timog silangan ng Jose Abad Santos, Davao Occidental. May lalim itong 113 kilometers at tectonic ang origin. Naitala ang instrumental intensity 1 sa Kiamba, Sarangani. Samantala, niyanig din ng magnitude 5.2 na lindol ang Zambales dakong 12:41 ng tanghali kahapon. Ang epicenter naman nito ay nasa layong 94 kilometers silangan ng bayan ng San Antonio at may lalim na 2 kilometro. Naitala naman ang intensity 1 sa Quezon City.
Bagong Araw, Balita sa Palakasan.
Pasok na sa 2021 Tokyo Olympics si Filipino Jin Kurt Barbosa. Ito ay pakaraang masungkit niya ang come from behind win sa semifinals ng men's 58 kg event ng 2021 Asian Taekwondo Olympic Qualification Tournament sa Amman, Jordan. Kahit mas maliit ay pinadapa ni Barbosa ang local bet na si Zaid Al-Halawani sa score na 50-49 sa third round. Una rito, tinaloy ng Pinoy si Molom Tumembayar ng Mongolia na naging dahilan para makapasok siya sa semis.
Bagong Araw, Balita sa Palakasan.
Inilampaso ng Portland Trail Blazers ang Denver Nuggets 123-109 sa Game 1 ng kanilang Western Conference First Round Series. Si Damian Lillard ang nanguna sa kupunan sa pamamagitan ng kanyang 34 points at 13 assist, habang nagdagdag naman si CJ McCollum ng 21 points. Samantala, sa Game 1 naman ng Eastern Conference First Round Playoff Series, nanalo ang Brooklyn Nets laban sa Boston Celtics sa score na 104-93.
Sa pagbabalik ng bagong araw, mungkahing 24/7 vaccinations hindi pa maaari ayon sa DOH. Ilang pamilya sa Sultan Kudarat inilikas dahil sa pagbaha kasunod ng patuloy na mga pag-ulan. At higit 20 nasa gitna ng ultramarathon sa China nasawi sa biglaang paglamig ng panahon.
Bagong araw, bagong balita.
COVID-19, Reminders from DOH. Tamang paghugas ng kamay. Ang simpleng paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa anumang sakit. Makakatulong rin ito sa pagpigil ng pagkalat ng mga viruses kung wasto at regular itong gagawin. Basain ng tubig ang kamay at magsabon. Sabunin ang mga palad at likod ng mga kamay. Kuskusin ang mga pagitan ng daliri, kuko at pagitan ng mga hinlalaki. Kuskusin rin ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad sa paikot na paraan. Gawin ito sa loob ng 20 segundos bago banlawang mabuti gamit ang malinis na tubig at tuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel.
Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Isang mahalagang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng himpilang ito.
Bagong araw, pangunahing balita.
Balik-balita tayo, muling binigyan diin ng Department of Foreign Affairs na dapat sundin at galangin ang nakasaad sa international law at maging sa 2016 arbitral ruling na nagpapawalang bisa sa pag-angkin ng China sa West Philippine Sea. Sa 6th Bilateral Consultation Mechanism on the South China Sea na kapwa dinaluhan ng Pilipinas at China, inihayag ng DFA na naging maayos at maganda ang resulta ng pagpupulong ng dalawang bansa lalo na sa issue ng West Philippine Sea. Ayon sa DFA, natalakay din sa usapang ito ang development sa pagtulong ng China sa mga Pinoy fishermen na sakay ng Gemver vessel na muntik nang lumubog ng banggain ng Chinese vessel sa Recto Bank noong June 2019. Pinangunahan ng Philippine delegation in Foreign Affairs Acting Undersecretary for Bilateral Relations and ASEAN Affairs Elizabeth Buensuceso. Dumalo rin sa pulong ang Chinese Assistant Foreign Minister na si Wu Jianghao.
Bagong araw, pangunahing balita.
Wala pang nakikitang dahilan ang MMDA para muling ipatupad ang numbers coding scheme sa Metro Manila. Inihayag ni MMDA Chairman Benhur Abalos na sa ngayon, maayos pa naman ang daloy ng trapiko sa mga pangunahing lansangan sa Kamaynilaan kaya hindi pa kailangang ibalik ang number coding. Sakali anyang lumala ang traffic, agad anya itong ibabalik. Dagdag ng MMDA Chief, patuloy ang kanilang obserbasyon sa usad ng mga sasakyan sa EDSA kung saan napansin anya nilang manageable pa naman ito. Tanging ang truck ban lamang ayon kay Abalos ang kanilang ipinatutupad ngayon sa Kalakhang, Maynila.
COVID-19 Watch.
Sa iba pang balita, kaya ng Nayong Pilipino Vaccination Site ang 24 oras na operasyon. Ito ang binigyang diin ni NTF spokesman Restituto Padilla kung saan sinabi nito na aangkop ang Nayong Pilipino Vaccination Site para sa 24/7 operation. Anya, mayroong sariling storage facility ang nasabing site, kaya't angkop ito sa tuloy-tuloy na supply ng bakuna at magdamag na pagbabakuna. Gayunman, bagamat hindi pa formal na inilulunsad ang nasabing vaccination site, ay kumpiyansa naman ang opisyal na mapasisinayaan ito sa susunod na buwan.
COVID-19 Watch.
Kaugnay nito, hindi naman kumbinsido ang DOH sa hiling na magpatupad ng 24/7 vaccinations. Ayon kay Health Usec Maria Rosario Vergeire, off the table pa sa ngayon ang suhestyon ni Deputy Speaker at One Pacman Party List Representative Mikey Romero na gawing 24/7 ang vaccination sites. Sinabi ni Romero na hinihikayat nito si Secretary Galvez na ikonsidera na gawing 24/7 ang operation ng vaccine sites upang maging mabilis at mas marami ang mabakunahan. Sa ganitong paraan anya ay mas mabilis na maaabot ang herd immunity sa bansa. Masusolusyonan din anya ang problemang overcrowding sa mga vaccination sites at matitiyak na nasusunod ang health at safety protocols. Paliwanag naman ni Vergeire, ang prioridad nila ngayon ay makipag-partner sa mga pribadong sektor para madagdagan pa ang bubuksang mga vaccination centers sa bansa.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Sa iba pang dako, napilitang lumikas ng kanilang tahanan ang ilang pamilya sa Isulan, Sultan Kudarat matapos ang mga pagbaha. Ayon sa lokal na pamahalaan ng Isulan, karamihan sa pamilyang ito ay pansamantalang nananatili sa waiting shed matapos na umapaw ang Ala River dahil sa mga pagbuhos ng ulan. Nagsagawa na ng damage assessment ang LGU ng Isulan sa mga lugar na naapektuhan ng pagbaha kasabay ng pamamahagi ng mga food packs sa mga evacuee. Una nang sinabi ng PAGASA na ang naranasang mga pag-ulan sa Southern Mindanao ay dulot ng Intertropical Convergence Zone.
Bagong Araw, Balitang Pandaigdig.
Sa ibayong dagat, humingi ng paumanhin ang alkalde ng Baiyin City sa China kasunod ng insidente kung saan 21 atleta ng ultramarathon ang nasawi sa biglaang pagbabago ng panahon sa nasabing lugar. Ayon kay Baiyin Mayor Zhang Zuchen, Labis din ang ikinalulungkot at pinagsisisihan ang pangyayari at nagpahayag din ng pakikiramay sa mga pamilyang naulila. Maliban sa mga nasawi, 8 ang naitalang nagtamo ng injury. Una rito, nagkaroon ng sudden hailstorm o biglaang paglakas ng hangin na may kasamang pag-ulan ng yelo sa Yellow River Stone Forest kung saan naroon ang mga kalahok na runner. Ang nasabing kagubatan ay tourist site sa Gansu Province. Tinatayang 172 runners ang nawala, ngunit mabilis namang natagpuan ng rescue team ang 151 sa mga ito na dumanas ng hypothermia. Kwento ng mga survivor, hindi nila inaasahan ang naturang extreme weather na maranasan 3 oras matapos ang pagsisimula ng event.
Bagong Araw, Balitang Pandaigdig.
Sa ibang dako, nag-iwan ng 2 kataong nasawi at marami ang sugatan sa naganap na pamamaril sa New Jersey. Ayon sa mga kapulisan ng Cumberland County, nangyari ang insidente sa isang house party sa East Commerce Street sa Fairfield Township. Nasa 12 katao rin ang itinakbo sa pagamutan matapos na magtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan. Hindi pa malinaw sa mga pulis ang motibo ng pamamaril na ikinasawi ng isang babae at isang lalaki. Nanawagan naman si New Jersey Governor Phil Murphy na agad na ipaalam sa kanila kapag may makuhang impormasyon sa kinaroroonan ng suspect.
Bagong Araw, Bagong Diwa.
Mula po ito sa unang Pedro 3:12, ang mga mata ng Panginoon sa matuwid na katuon. Sa kanilang pagdaing, siya'y nakikinig, ngunit sa mga masasama, siya'y tumatalikod.
Bagong Araw, Bagong Balita.
Yan po ang mga balita ngayong Lunes ng umaga, 24 ng Mayo, taong 2021, hatid ng FEBC Network News sa Pilipinas. Ako po ang inyong naging tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang. Nagpapaalala, ang bawat bagong araw ay kaloob ng Diyos. Gamitin natin ito upang parangalan siyang lubos.
Sumainyo ang ulat ng mga nagaganap sa bansa at sa iba't ibang panig ng daigdig. Hatid ng FEBC Radio. May pag-asa sa likod ng bawat balita, sa bawat bagong araw.
Ang oras, alas 6:59.
Paano ba nilikha ng Diyos ang tao?
Nilikha tayo ng Diyos na lalaki at babae sang-ayon sa kanyang wangis at larawan, upang ating siyang makilala, upang tayo ay mahalin, mabuhay para sa Kanya, at upang siya ay luwalhatiin. Kaya naaayon lamang na tayong mga nilikha ay mabuhay para sa kaluwalhatian niya.
Bukod sa ating mga